Uy, magandang umaga sa ating mga kababayan. Kumusta po kayo? Ito pala ay inihahatid sa, in- sa atin ng uh, Sun Cellular. Tingnan natin kung hanggang saan ang signal ng Sun Cellular. Nandito kita sa Sitio Mabukda, Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. Tingnan natin ha yung uh, signal ng Sun Cellular. Thank you so much sa Sun Cellular through Ate Ninay Festin. Magandang umaga po sa ating mga kababayan. Nakikita ko sina kabayang uh, uh, na nanonood ngayon mula dyan sa Japan. Kumusta po kayo? Maganda po baga o malakas po baga ang signal natin? Hi kabayang Meli Almonte, nasaan po kayo ngayon nanonood? Magandang umaga po sa inyo. Si... Sino pa? Lapit natin dito. Yan. Kung maganda ang signal. Tingnan natin kung hanggang saan maabot ang signal ng Sun. Dahil ang live na ito ay inihahatid sa inyo ng Sun Cellular. Okay. Sino pa ang mga kababayan natin?
Oo, ay, layo pala.
Alas, ano na? eight oh two na. Simula na ng misa. Ang tagal ng ating mga kasama. Asan pa si Ama? Hello, kabayang Maya Ray Pajarito, nanunood. Saan po ito? Sitio Mabukda, Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. Pabati naman din sa Pasig, kabayan. Magkulang Nilda is watching. Sino pa? Kabayang Manda, uh, Manda Madrino, magandang umaga po, nanunood mula sa Quezon City. Yan, samahan niyo po ako na medyo umikot ng kaunti at tingnan natin kung uh, hanggang saan makakaabot ang uh, signal ng Sun Cellular. Ito po ay inihatid sa inyo ng Sun Cellular. Hi Rico Manalang nanunood. At hi daw sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Gasan, lalo na kay Norman. Si Fe Ostaco nanunood. Good morning, D J watching from Las Piñas City.
Na-ex naman.
Sino pa? Si Maya Ray Pajarito, tagagasan po ako, salamat.
Pare,
Ah, si Bernadette Minorca, good morning. Blessed Sunday po. Watching from Quezon City. Yan. Nanunood si Bernadette Minorca. Ay, yung ano ko, baka yung drone, baka na ipit.
Eh!
Uh, hi. Okay, malakad na kita. Late na kita sa pagsimba. Oops, meron palang. Ano yun? Ah. Mga kababayan natin, good morning. Yan. Bagalan natin. Wow. Wow, inapagawa ang yaman. Ganda naman nun, oh.
Ganda pala ang taas ng tubo.
May taas na pala yun, ano. May tubo. Late na kita sa misa. Dahil ang tagal ng ating mga kasama.
Eh, kung sinabi ang anak maga.
Oops. Ay, oh, mamamaybay pa i. Talagang mga batang ito. Hindi agad na. Hindi na talaga inasabi yon dahil yun ay automatic na dapat. Yan. So, good morning. Oops. Si kuya naman ay, oh. Yan. Pag umaga dito sa atin, marami ang mga nagabike. Kaya nakakatuwa. Oops. Oops. Yan. So, hindi sila natabi. Eh, ano ba yan? Nagadalawahan pa. Dapat pag may mga nagabike ay na, na ano, na nagasunod-sunod para hindi masyado apiki.
Ikaw na ang
At, pero pag wala naman, ay di pwede na mag-abay-abay.
Maalam ko. Yun
Oo. Magandang umaga. Hi, Tito Bong, nanunood. Namimiss na ang Marinduque. Pa-shoutout naman kay Tita Lenny watching from Bul... Ah, saan yan? Bulacan? Oops. Kaabay-abay. Sana. Oops. Baka madala ito mamaya. At tumagilid. Oops. Yan.
Pag-alis na ako kaya.
Si Tio. Si Tio, ano nga ni?
Madot.
Tio Badot.
Naagang
Na napakasipag.
naagang mga mga laka.
Gapala. Sige, dyan ka lang muna. Babalik ka na lang. Medyo nahina ang signal natin. Yan. Nakailaw pa si Kuya. Yan. Nangingilig. Oops. Si Evelyn ay nagsimba na.
Bibili.
eight oh na. Ay, grabe yung tinambak din niya, oh.
Eh, ya. Yan ang baba na ng ano.
Ani. Abot hanggang doon ay, oh. Napakalapad na ng daan din sa Barangay Buangan. Naga-road widening. So, parang nahina ang signal. Ano, dito talaga po'y mahina ang signal. Nakalubog po aring barangay na aring ano na ari, ay lugar na ari. Hapatching ako. Yan, ang dami, ang daming road widening.
Yung poste nasa gitna na ay. Ah.
Blessed Sunday.
Yung poste.
Yan.
Ay ba?
Ay, oh, ang daming poste. Ah, yung kinakaanong bahay ay, oh, lumubog.
Kakalati ang bari niya ay.
Tia Virginia ay, Virginia ay, oh, lubog din.
Ah.
Yan. So, road widening. Maigi naman at ano rin. Kaya lang, ang dami talagang mga bahay na naapektuhan.
Eh, alam mo nung una pa yan, ay doon na talaga nakatayo yun.
Mm-mm. So, late na kita ng ten minutes sa mass dahil sa ating mga kasama na antagal kumilos.
Ito ano,
Wow! Laki! Oops. Natagilid.
yung mga bahay na ito sa daan papenas. Natiwala na lang bahay. Pag uh, sa pa.
Dahan-dahan lang. Napakalapad. Ito dating lugar na ito, inakatakutan. Pero ngayon ay hindi na dahil uh, ang lapad na ng daan.
Tambak na pati yung kan.
Dami ng tambak. Wow, inikot ni Kuya ang kanyang motor. Yan. Blessed Sunday, everyone! Humina ang signal. Ay, mabil malakas na po ulit dito. Dahil dito ay malapit na kami sa bayan ng Torrijos sa poblasyon. Yan. Blessed Sunday, everyone. Nangunguha ng sipres yun eh. Sipres. Yan. Ito, malakas ang signal dito ulit dahil bayan na po ito ng Torrijos. Si Kuya, mahirapan ako doon. Kailangan niyang, kailangan mauna ako sa kanya. Yun. Di pa rin siya ating pauna. So, maputput yan. Dali! Yun, sabi ko na. Dali, eh. Yan. Yan, bayan na ng Torrijos. Oops. Tumiwarik.
Ah, baka nandiyan sa pagkanto diyan na yun.
May daan, may ano kaya doon?
Para doon ka na umikot sa, sa baba ng Osaka Madaan.
Yan.
Para may pasok mo doon sa club. Pag yan ay walang parking na sa tabi ng gilid, sa gilid ng kalsada.
Oops. Mukhang may ride sila, oh. Pilipinas.
Sa kanto dyan, oh.
Doon meron doon ano.
Magkanan ka na dyan, tapos doon sa baba lang ng
Meron doon sa may ano, simbahan.
Eh, doon na lang. Sa
Doon kami nag-park sa loob. Ito na ang bayan ng Torrijos. Challenging. Ay, napaano rin, natambakan pala ito eh. Yan. So, na ito na kita sa kabayanan ng Torrijos.
doon sa kabila ang dapat pumarada.
Yun, late na kita. Oh.
Ay.
Ano, ano?
May nakaano. Anong ginagawa nila ngayon?
Malubog po yan. Bawal yata na.
Bawal eh.
Bawal.
Medyo bawal.
Saan ka mapasok dyan? Sabi na sa'yo na sa baba doon.
Nagkasimula.
Doon, ikot sa kabila yun.
Di, alam-alam niya.
Nagkasimula na oh.
Ang ganda ng pag-ikot na na.
Ay, oy, ang dami pala nakaparada, oh.
Yun na.
Naku. Late na kaka.
Hindi pinto.
Bukas na yan.
Ng mga eskriba. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng masamang espiritu at sumigaw, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita, ikaw ang banal na mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, "Tumahimik ka, lumabas ka sa kanya." Pinapangisay ng masamang espiritu ang tao at sumisigaw na lumabas. Nanggilalas ang lahat kaya sila'y nagtanungan, "Ano ito?
Late na sa mass.
Bagong aral? Nauutusan niya pati ang masamang espiritu at sinusunod naman siya." At mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.